Vic and Joey, si Jong, si Bong at Ann Curtis, lahat sila ay nagbibigay.
Hey, come on! Hey, come on!
Usap-usapan ngayon ng netizens ang pagkanta ni Unkabogable Star Vice Ganda sa theme song ng kanilang katapat na noontime show na Eat Bulaga. Sa latest episode ng It's Showtime sa segment na Tawag ng Tanghalan ay kinanta ni Vice Ganda ang prayer song ng mga nurse at doktor. Dahil isang nurse ang kanilang contestant. Dito nga ay inulit-ulit ng komedyante ang pag-awit ng naturang prayer song hanggang sa maisip nito na idugtong ang theme song ng Eat Bulaga. Sina Tito Vic and Joey, si Jong, si Bong at Ann Curtis, lahat sila ay nagbibigay ng ligaya sa madlang people. Ito nga ang naimbentong lyrics ni Meme Vice habang umaawit. Samantala, positibo naman ang naging reaksyon ng madlang people at legit dabarkad sa pagkanta ni Meme Vice ng theme song ng Eat Bulaga. Matatandaan na noon lamang nakaraan ay in-impersonate ni Joey De Leon si Vice Ganda at binati pa nito ang partner ni Vice na si Ion Perez. Ani ng netizens ay makikita mo na hindi talaga karibal ang turing ng dalawang noontime show sa isa't isa. Bagkus ay pinahahalagahan ng It's Showtime at Eat Bulaga na sila na lamang ang noontime shows na nagbibigay ng saya sa mga tao. Sa kabilang banda ay wala pang tugon ang Eat Bulaga hinggil sa pagkanta ni Meme Vice ng kanilang theme song. Inaasahan naman ng netizens na magpapatuloy ang ganitong mga pagbati ng Eat Bulaga at It's Showtime sa isa't isa.